Bago pa man pumatak ang ikaapat na linggo ng pagluluksa, sinikap nang ilibing ni Don Marcelo Villarreal ang bawat alaala ng asawang si Senyora Aurora, mula sa mga ginintuang larawan sa silid pahingahan hanggang sa kabaong na inihatid niya sa Santuario del Paz, kasama ang buong konseho ng kanilang real estate imperyo. Sa mismong araw ng libing, minarkahan ng mga salitang, "Sarado na ang pinto ng kahapon" ang utak ng bilyonaryo. Kahit ang puso niya ay parang nilalagari ng umiiyak na ibon. Ngunit isang hapon, habang nag-i-inspeksyon siya sa Avenida para sa planong beautification project na ipapangalan sana sa yumaong kabiyak, pumutok sa harap niya ang isang tagpo na lalaslas sa sinulid ng kanyang katinuan. Sa gitna ng kalsadang humihigop ng alikabok at hapon, may pulubing babae. Gusot ang damit, nangangapit ang balat sa buto. Nakasalampak sa bangketa at nakalawit sa maitim na palad ang kumikislap na kwintas na hindi maaaring ipagkamali.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Pamilyar ang bawat ukit ng pendant, sagradong puso ng Birhen Maria sa gitna ng hugis lagrima, napalilibutan ng labing apat na maliliit na brilyante, at sa likod nakaukit ang petsa ng kasal nila ni Aurora. Sa isang idyap, bumaliktad ang sikmura ni Don Marcelo. Naramdaman niyang nanginginig ang tuhod at bumibilis ang tibok ng ugat sa sentido. Hindi siya makapaniwala. Ang alahas na iniyakap niya mismo sa leeg ng bangkay ng asawa, ngayoy kumikinang sa kamay ng isang taong tila kinalimutan ng lipunan. Hindi napansin ng mga motorista na huminto sila sa kalsada gamit ang sasakyang walang pulang plaka. Bumaba siyang parang nauupos, barong Tagalog pa rin ang suot mula sa pagtitipon sa City Hall, at dahan-dahang lumapit sa pulubi. "Saan mo nakuha yan?" Halos pabulong ngunit naglalagablab ang tinig, parang kulog na ninanakawan sa bagyong asiklab pa lang. Umangat ang mga matang malalim na parang balon ni Aling Sabel. Yon pala ang pangalan ng pulubi. At tumitig sa bilyonaryo ng walang bakas ng takot. Tanging pagod at tagal ng paghihirap ang nakaukit sa kulubot niyang noo. "Hindi ko ninakaw, senyor," sagot niya, paos na tila nagmula pa sa kailaliman ng estero. "Iniabot lang sa akin ng isang lalaki noong madaling araw, sabi pasensya na raw at huwag ko na sanang pakialaman, pero huwag ko ring ibenta kahit kailan." Hinaplos niya ang pendant na parang sanggol na natutulog. Wala daw siyang balak ipagpalit ang alahas sa kahit anong barya dahil sa kakaibang init na nadarama niya tuwing nakadikit iyon sa dibdib.
Sa likuran, may mga usiserong unti-unting nagtipon. Kinukunan sila ng video. Naroon ang isang delivery boy na nagbabaka saling sumikat sa TikTok, ilang estudyante at vendor na nagpapasuto ng kanilang plastic na termos ng palamig. Ngunit nilamon ng sariling mundo si Don Marcelo, ni hindi niya marinig ang ugong ng jeep at bus na dumadaing sa traffic. Anong mukha ng lalaking nagbigay? Nangingilid ang luha sa gilid ng kanyang mata. "Wala po akong salamin," sagot ng pulubi, "pero matangkad, maputla at amoy formalin." Sa bigkas ng salitang iyon, nangatal ang kalamnan ni Don Marcelo. Formalin, amoy ng punerarya, amoy ng huling gabi ni Aurora bago nila isinara ang ataul. Tinawag niya ang kanyang driver, sinanyasang ipapahinto ang una nilang convoy. Kesa dalhin ang babae sa presinto, mas pinili niyang isakay ito sa itim na S U V at pauwiin sa mansyon sa Forbes. Nagkagulo ang mga tao, di makapaniwala na ang pulubing sumisinghop ng alikabok ng abenida ay bigla nilang nakitang inaalalayan ng mga bantay sunog na bodyguard sa loob ng sasakyang may bulletproof na bintana. Pagdating sa mansyon, agad siyang humingi ng tulong sa pinakapinagkakatiwalaang investigator ng pamilya, si Kapitan Mauro, retiradong pulis na naging ulo ng security nila mula pa noong dinuktot si Aurora ng isang negosyanteng naniningil ng lupa, dekada singkwenta pa. Pinag-aralan nila ang pendant sa ilalim ng U V lamp at nakita pa ang natuyong patak ng dugo malapit sa clasp. Walang puwang sa duda. Yon nga ang kwintas na ibinaon kasama ang bangkay. Habang sinusuri nila, panay namang hurog ng pulubi sa sopa, tila nahihilo sa lamig ng air condition at haring-harian sa alarma ng mga hibla niyang chandelier. Ikinuwento niya, pahinto-hinto, kung paano siya ginising ng mga asong kalye sa ilalim ng L R T Santolan ganap na alas tres ng umaga, kung paano lumapit ang isang lalaking balot ng jacket kahit maalinsangan, kung paano niya iniabot ang kwintas kasabay ng supot na may lata ng karne norte at dalawang pirasong pandesal. "Bakit mo ako bibigyan?" tanong daw niya. At ang sagot ng estranghero, "Kasi ikaw lang ang hindi nagtatraidor sa patay. Hindi mo sila hinuhukay para pagkakitaan." Tumindig ang balahibo ni Don Marcelo. Sa punerarya, ilang linggo ang nakalipas, nabalitaang nagbantang magwelga ang dalawang embalsamador dahil hindi raw sila sinasahurang ng tama. Isa ba sa kanila ang nagkusang magbalik ng kwintas gamit ang walang muwang na pulubi bilang saksi? Kinabukasan, dumulog sa Pateros Public Cemetery, pinadukot ng palihim ang ataul ng kanyang yumaong asawa. Pag-angat ng takip, napasigaw ang lahat, ngunit hindi sa agnas na inaasahan nilang abutan, wala sa loob ang bangkay. Tanging puting kulambo at ilang nalalagas na petalyas na rosas ang naiwan. Umalingawang ang katahimikan, kumiriring lang ang kulisip na hindi mo alam kung tagapagbalita ng sumpa o mensahero ng palad.
Halos mawalan ng malay si Don Marcelo, napasubsob sa alabok ng nicho, bigla naging mas halimaw ang tanong, sino ang nagbukas ng hukay? Saan nila dinala ang labi ni Aurora at bakit ibinalik pa ang kwintas?
Nag-ugat ang imbestigasyon mula sa sementeryo patungong funeral home. Natuklasang nag-resign agad si Marco Reyes, isa sa mga embalsamador, sakto sa araw pagkatapos ng libing. Nang puntahan nila ang bahay nito sa Bulacan, bangkang papel lang ang nadatnan. Nakausad na sa ilog ang buong pamilya. Parang gustong takasan ang kinatatakutang multo. Sa loob ng kabinete, naiwan ang diary ng anak nitong labing apat na taong gulang. Nabasa ni Kapitan Mauro ang katagang, "Sumumpa si Papa na isusoli niya ang kasalanan para gumaan ang konsensya." Napilitan daw silang payagan sapagkat may dumarating na sulat mula sa babaeng nakaputing tila usok, nag-uutos na ibalik sa liwanag ang alahas at isang taong walang tahanan lang daw ang karapat-dapat magbantay. Samantala sa Forbes, nagigising tuwing alas dos ng madaling araw si Don Marcelo. Inaakala niyang bumabango mula sa bulaklak na banyera ang amoy ng pabango ni Aurora. Isang gabi, napanaginipan niya ang asawa. Nakatayo sa dulo ng hagdan, walang muka. May hawak na kandilang nakasindi. Pag-ahon niya sa panaginip, pawis na pawis siya. At sa tabi ng kama, nakaupong tulala ang pulubing si Aling Sabel. Hawak pa rin ang kwintas at umiiyak na parang batang ninakawan ng candy. "Senyor," sambit niya, "ayaw ko na pong hawakan to kasi gabi-gabi may pumupunta sa bintana ng kariton ko. Humihingi raw ng kapalit. Alinman sa buhay ko o ibalik ko raw sa kanyang hukay ang kwintas." Muling pumukaw ng sindak ang pamilyang Villarreal. Ngunit sa halip na isara ang pinto, nagpasya si Don Marcelo na bumalik sa puntod bit-bit si Sabel at ang kwintas. Ipinatawag niya ang pari ng kanilang parokya. Nagdala ng habaniko ng insenso at holy water. Alas siyete ng gabi nang humukay muli ang caretaker para tanggalin na tuluyan ang ataol. Nagliwanag ng bigla ang ilaw sa sementeryo. Parang gumapang sa lupang mamasa-masa ang ilaw ng kandila. Mula sa likod ng mausoleo, may lumabas na anino. Si Marco Reyes. Payat, maputla. Hawak ang brasong tila bali. May kasama pang dalawang kamag-anak. Lumuhod siya sa harap ng nicho. Humahagulgol, tangan ang puting kumot. Sa pagbukas ng kumot, bumagsak ang katahimikan. Naroon ang mumunting urn na gawa ng jade. "Hindi ko po kinaya," sabi ni Marco. "Ipinahiram ko ang katawan sa kumpanyang iligal na nagbebenta ng organ para lang mabayaran ang operasyon ng anak ko. Patawad, Don Marcelo. Isinauli ko ang puso ni Senyora, pero sinunog na nila ang iba bago ako makaurong."
Bumigay sa lupa si Don Marcelo. Halos mabulag sa luha. Ngunit pinigilan niya ang gintong baston at bumaling kay Aling Sabel. "Kung totoo mang hindi pa tapos ang paglalakbay ni Aurora, ikaw na ang maging bantay. Dito ka sa amin titira. Ikaw ang magbabantay ng urn at ng kwintas." Ibinuhol niya ang alahas sa leeg ng pulubi. Marahang pinunasan ang dumi sa pisngi nito. "Aanhin ko ang kayamanan kung binabalatan pala ng kasinungalingan ang puso ng mahal ko. Mas gugustuhin kong may isang lingkod na tapat kaysa sandaang embalsamador na sinungaling." Mula noon, lumipat sa mansyon si Sabel at tuwing alas sais ng gabi, magkasama silang nagdarasal sa silid na ginawang museo ni Aurora. Gumaling di umano ang anak ni Marco salamat sa tulong medikal na lihim na ipinadala ni Don Marcelo. Sumuko rin sa autoridad ang sindikatong nagbubukas ng kabaong para sa black market. Ngunit sa lahat, kumalat sa komunidad ang alamat ng kwintas na ayaw mamatay. Sabi ng mga chismosa sa palengke, sinisindi raw ng pendant ang paligid tuwing ipapasok sa dilim, parang nagbabantay na hindi manlalamang ang buhay sa patay. Sa bawat anino na gumagapang sa dingding ng boulevard, palaging may tanong na bumabalik kay Don Marcelo. Nabaon nga ba sa hukay ang asawa niya? O bantay siya ngayon sa pagitan ng dalawang mundo? Hanggang dumating ang mismong araw ng kaarawan ni Aurora, pumilikop sa buong abinida ang liwanag ng araw na tila gintong umutang sa langit. Lumabas si Don Marcelo at si Isabel. Ngayon nakalinis na, nakabarong Tagalog na kulay abo para magbigay galang. At sa gitna ng krus na krus na kalsada, inilagay nilang dalawa ang urn sa pedestal na yari sa marmol. May ukit na, ang pag-ibig ay tapat, kung bantay sirado ng kaluluwa ng bayan. Sa clip ng Senado kinabukasan, sinabi ng bilyonaryo, "Sa bawat ninanakaw na bahagi ng katawan at kaluluwa ng patay, mas marami tayong nawawalang bahagi ng ating dangal bilang buhay." Bumuhos ang suporta. Nagsimulang nationwide audit ng lahat ng punerarya. At doon natuklasang palasak ang demonyong kalak ng mga organ sa mga lumang sementeryo. Sa pagsapit ng unang gabi ng kampanyang Bantay Kwintas na pinangunahan ng foundation ni Aurora, laksa-laksang tao ang nagtirik ng kandila sa kalye. Vendor, estudyante, pati pulis trapiko. At sa gitna ng ilaw na tila bituin sa lupa, naglakad si Don Marcelo kasama si Isabel, na di na pulubi, kundi tagapag-ingat ng alahas na minsang nagpahinto ng tibok ng lungsod. Sa dibdib niya nakasabit ang kwintas. Sa dulo, hinahawakan niya ng dalawang daliri na parang musmos na ayaw bitawan ng huling hibla ng himala.
Habang yumuyuko siya sa alab ng kandila, narinig niyang may bulong sa hangin. Boses ni Aurora. Animoy humahaplos sa kanyang batok. "Hindi ako nabubuhay muli dahil sa alahas, mahal ko. Nabubuhay ako dahil tuwing piliin mong ipamukha sa mundo na walang yaman ang kapantay ng katapatan." Sa isang iglap, natutong ngumiti uli si Don Marcelo. At sa kalsadang dating dumurog sa kanyang puso, naglakad siyang tuwid. Dala sa kanan ang urn ng asawa, sa kaliwa ang pulubing nagpapaalala na minsang tinubos ng isang mumunting kwintas ang pagkatao ng isang bilyonaryo.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!